Marami ng lugar sa Pangasinan ang nakakaranas ngayon ng labis na pagbaha dulot ng ulan na dala ng habagat na pinalakas pa ng Bagyong Crising. Pero bakit nga ba ipinapangalan sa mga tao ang mga bagyo? Ayon sa World Meteorological Organization o WMO, mas mabuti raw na ipangalan sa mga tao ang bagyo para mas madali itong matandaan o maunawaan ng bawat individual. Napapadali rin daw nito ang kanilang disaster risk awareness at pag-iingat sa pananalasa ng bagyo. Pag nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo, papangalanan din sila ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ng Filipino-sounding names para mas madaling matandaan ng publiko. Noong 1998, naglunsad ang PAGASA ng Name a Bagyo Contest. Pinagpasa ang mga Pilipino ng mga pangalang gusto nilang itawag sa mga bagyong papasok sa PAR. Nasa 140 pangalan ang pinili ng komite. Mula sa bilang na ito, lumikha ang PAGASA ng apat na set ng pangalan na salitang ginagamit taon-taon. Nagsimula ito noong 2001. Bawat set may 25 pangalan ng bagyo mula sa letrang A hanggang Z ng English alphabet. Hindi kasama ang letrang X. Pag ang pangalan naman ng bagyo ay nagdulot ng labis na pinsala gaya ng Yolanda, tinatanggal na ito sa listahan ng PAGASA para hindi na magdulot ng trauma, lalong-lalo na sa mga taong naapektuhan ng naturang bagyo.